Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal kong mga kababayan, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakatutok, sumusubaybay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, binabati din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nag-aabang at tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bago mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at naway lagi po namin kayong makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroon tinatalakay dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, lagi po natin uh, pinapakiusap sa ating mga kababayan, lalo na po dun sa mga subscriber talaga natin at solid nating taga-subaybay dito sa ating programa, na sana huwag po kayo mag-i-skip ng ads. Tulad nung sinabi ko, sa inyo pong hindi pag-skip ng ads, kayo po'y makakatulong dito sa ating programa. At uh, syempre, tulad nung lagi natin pinapaalala din, doon po sa mga kababayan natin na hindi pa po nakakalam, tayo po'y may isang channel. Ang pamagat po nating channel doon sa kabilang YouTube channel natin ay Epifanio Labrador, The Extreme Commentator. Sana po suportahan niyo po yung channel natin na yon nang tayo naman po ay uh, kahit papaano ay kumita po doon sa kabilang channel natin. Nang sa ganun eh, meron po tayong uh, pandagdag ho na pantustos para po sa ating pang-araw-araw na tayo po ay makapagpatuloy. Maraming maraming salamat po at maging sa ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan po natin itong tangkang pagpapa-impeach kay Sara Duterte na kung saan napatunayan siyang nagnanakaw ng pera sa kaban ng ating inang bayan gamit ang confidential fund. Dahil sa kaganapan ito na kung saan dahil hindi masagot o maipaliwanag ni Sara Duterte ang mga pera na kanyang ginastos o kinuha, napagpasyahan po ng Kamara na tanggalin sa kanya ang confidential funds o yung confidential funds ni Sara Duterte. Para po sa akin, ito lang yan.
Napakasimple po kung atin lamang pong uunawain o pag-aaralang mabuti. Una, si Sara Duterte po ay kaalyado ni Marcos o ni Bongbong Marcos. At hindi lang basta-basta kaalyado ah, kundi kasama niyang nanalo bilang magkatandem sa naganap na halalan nitong nakalipas lamang na mahigit isang taon na ang nakakalipas. At natitiyak ko po na may mga usapin o sekreto silang napag-uusapan o napagpaplanuhan bago ang naganap na halalan dito sa ating bansa. Ngayon, pag-usapan muna po natin yung uh, utang na loob. Pag sinabi pong utang na loob, alam ng lahat, saksi hindi lamang po buong bansa, kundi ang buong mundo sa isang kaganapan na kung saan sa loob po ng ilang dekada na hindi pinahintulutan ng ating gobyerno na mailibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani, na kung saan sa pag-upo po ni Duterte bilang Pangulo ng ating bansa, sa bisa ng kanyang kapangyarihan at dahil na rin sa pakiusap ni dating First Lady Imelda Marcos kay Duterte, nailibing po si Marcos sa libingan ng mga bayani, na ngayon ho ay tinatanaw na isang napakalaking utang na loob nila sa mga Duterte. Ngayon, sa mga naging kaganapan o mga naging usapin patungkol po kay Sara Duterte, naging tikom po ang bibig ni Bongbong Marcos. Bagamat nung una ay sumang-ayon siya na tanggalin kay Sara ang confidential fund at intelligence fund na gustong makuha ni Sara Duterte. Noong umiinit na ho ang tensyon dahil ho sa pandarambong ni Sara, nagpakampi po siya sa tatay niya na kung saan hindi lamang po naghamon itong si Duterte, nanakot pa po sa ating mga mambabatas. At kung maaalala nyo po, pati si Franz ano, Castro ba yun? Pinagbantaan pa niya. Okay, bago ko ituloy itong uh, mga hakbang na ginawa ni Duterte laban kay Bongbong Marcos o sa ating administrasyon ngayon, isingit muna po natin itong sinasabi o napabalitang naganap na dayaan na kung saan kaya daw nanalo si Bongbong Marcos at Sara dahil binayaran nila ang Smartmatic, na kung saan ayon ho sa mapapanood natin sa video na atin na pong naitampok dito sa ating programa, lumalabas na iisang I P address lang ang nagpapadala ng resulta ng mga boto o nagsisend ng bilang ng boto sa main ng COMELEC, na kung saan Sinasabing minanipula kasabwat ang pamunuan ng COMELEC. Sa parteng ito, mga minamahal kong mga kababayan, ipagpalagay na nating totoo nga ito at hindi paninira lamang. Sa palagay ko, isa man sa kanila ang umamin na totoo nga ito, na sa pamamagitan ng iisang I P address kaya sila nanalo. Sa tingin ko po, pareho nila itong ikawawasak na kung saan masisira sila sa milyon-milyong Pilipino na naniwala sa kanila. Na kaya marahil nagiging pipi, bingi, bulag si Bongbong Marcos sa mga ginagawa ni Digongyo at ni Sara, na kung saan natatakot siyang umaksyon na baka ikapahamak niya o nang nakararami lalong-lalo na ng kanyang pamilya. O baka natatakot siya na baka bigla na lang umamin ang mga Duterte sa mga naging kaganapan o sa tunay na nangyari sa naganap na eleksyon. Siyempre, alam ni Marcos ang utak ni, uh, ano, ni Duterte. Alam niya kung gaano ito kahalang. Sa tingin ko po mga minamahal kong mga kababayan, baka kinausap ni Marcos si Romualdez na wag na ituloy ang impeachment na ihahain nila kay Sara dahil baka may isiwalat si Duterte o aminin sa ating mga kababayan si Duterte na isang sekreto na hindi lang ikasisira ni Sara kundi nilang dalawa. Siyempre tatay siya. Kung makukulong si Sara, edi dadamay niya na si Marcos para pareho silang walang mapala at pareho silang masisira sa mata ng ating mga kababayan. Eto nga, may napanood pa ako, isisingit ko lang mga kababayan ano. May napanood ako sa YouTube na kung saan itong si Roque o Harry Roque na isa sa naging tagapagsalita ni Digongyo noong siya pa po ang ating Pangulo ay para bagang nananakot kay Bongbong Marcos maging sa Kamara, na kung saan sinabi niya na kapag tinuloy ng gobyerno ang paghahain ng impeachment case kay Sara Duterte, mananagot si Marcos at si Romualdez sa taong bayan, na kung saan nabanggit niya na pag nangyari yon, mag-aaklas ang mga militar at ang mga kapulisan. Biro mo, di ba ang galing manakot ni Roque? Kung sa bagay, mga minamahal ko mga kababayan, alam nating lahat na napakaraming Pilipinong mga kababayan natin ang napaikot nila Duterte o napaniwala nila na pwede-pwede nilang gamitin o gawing kasangkapan nang sa ganun, mapagtakpan nila ang kanilang mga nagawang katiwalian. Alam ko na naniniguro din itong si Roque na pagtakpan si Sara Duterte dahil pag nagkabukingan na, Madadamay at madadamay din siya. Alam naman nating lahat na isa siya sa nagpakasasa noong mga panahon ni Duterte na kung saan naging bulag pipibingi din siya sa mga karahasan, kaguluhan, patayan na nangyayari dito sa ating bansa. Abogado siya na nakakaalam ng tama at mali. Pero ano nangyari? Imbis na payuhan nila si Digongyo, naging sunod-sunuran tuloy sila sa mga ginagawa ni Digongyo na kahayupan. Totoo, pwedeng-pwedeng mangyari na kapag nagkabukingan, hindi lang sila Duterte at mga Marcos ang maaaring papanagutin ng I C C, kundi pati na yung mga ano, pulis na sunod-sunuran sa mga mali niyang mga pamamaraan na kung saan itong mga pulis na ito kumitil ng napakaraming buhay na halos umabot po ng thirty thousand katao ang mga namatay. Marahil sinasabi ni Duterte sa mga kapulisan na nakapatay, tulungan niyo ako. Kasi pag hindi niyo ako tinulungan, sama-sama tayo mananagot at makukulong. Pwede kong sabihin kung sino-sino ang mga general o mga opisyal na naging kasama ko sa naganap na extrajudicial killings na pumatay ng mahigit thirty thousand na tao. Kaya nga marahil wala silang, wala talaga magagawa ito ang mga kapulisan nito, kundi sumunod na lang talaga kay Digongyo. Eh alam naman natin kung gaano katuso itong si Digongyo. Kung baga, nagawa ni Duterte na ipasok silang lahat sa bulsa. Oh, di ba? Kaya nga, pat, sa totoo lang, pati ito si Bato de la Rosa eh. Kinakausap niya na yung mga mista niya na kung sakaling talagang ma-impeach itong si Sara, iniinganyo niya yung mga kamista niya, yung mga general, yung mga kernel na magkudita. Kapalit ng ano na naman yan, ng mga pabor. Eh, alam naman natin dito sa gobyerno natin dito sa ating bansa. Oh, eh pag pagka naging presidente itong si Sara, alam na, magpapakasasa na naman yung mayroong mga may kapangyarihan. Kaya nga mga minamahal kong mga kababayan, ang tanging paraan na lamang po nito ay eh kung darating po ang susunod na halalan ng pagkapangulo, ah, huwag na po nating iboto yung mga tusong tao na katulad nila. Wala eh. Walang, walang magawa si Marcos. Eh hawak siya sa liig ng mga Duterte na kung saan, kaya siguro hindi siya makaimik, eh baka maraming pwedeng ibato sa kanya si Digongyo. Mahirap yung ganong sitwasyon mga kababayan dahil sa utang na loob wala kang magawa. Pero sa kabilang banda mga minamahal kong mga kababayan, ano, para lang po ito sa akin. Ano, Ito na yata yung pagkakataon din na dapat patunayan ni Bongbong Marcos sa ating mga kapwa Pilipino na wala siyang tinatagong sekreto na dapat nating malaman na ikasisira niya. At sa tingin ko, ito na yung panahon na dapat maipakita niya sa ating mga kababayan na hindi siya takot sa mga pagbabanta ng mga Duterte. Eh kasi, sa nakikita ko po, kung mananatili siyang ganyan, lalabas po na sarili lang niya ang iniisip niya, hindi ang kapakanan ng ating bansa. Ngayon, Bongbong Marcos, mamili ka, bayan o sarili. Kung mahalaga sa iyo ang bansang ito at ang mga Pilipinong naniniwala sa iyo, gawin mo kung ano ang nararapat para sa bansang ito. Kung wala kang tinatago, papanagutin mo ang mga taong dapat managot sa kanilang mga kahayupan at kataksilan sa bansang ito. Kung gusto mong maging huwaran at kahanga-hanga sa mata ng mga Pilipinong nagmamahal sa iyo, tahakin mo ang landas ng katuwiran at katarungan. Ituwid mo ang sistema na matagal nang binabaluktot ng mga politikong sakim sa kapangyarihan at pera. Tumayo ka na may paninindigan. Ituro mo sa mga politikong naliligaw ng landas ang tamang daan nang hindi na mag-alingasaw pa ang kanilang mga kabulukan. Ipakita mo na mayroong ang paninindigan, na kaya mong ipaglaban ang bansang ito sa kahit na kanino man. Naway mag-alab sa puso mo ang katarungan para sa bansang ito na iyong pinaglilingkuran. Gawin mong dakila ang iyong puso't isipan dahil sa iyo nakasalalay ang kinabukasan ng mga Pilipino at maging ng bansang ito. Lumaban ka para sa aming naghahanap ng katarungan at katotohanan. Alam kong wala akong karapatan para sabihin sa iyo ang mga katagang ito. Pero bilang isang Pilipino, pinapaalala ko lang na huwag kang tatahak sa daan ng mga demonyo nang hindi malagay sa alanganin ang buhay mo at ang bansang ito. Muli po, bago po tayo magtapos, pinasasalamatan ko po lahat ng ating mga kababayan na patuloy po na nakasubaybay. Muli sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.